Everyone, update natin sa ating cherry tomato guys. May hinog na siya oh. Ayan na. So, ganyan lang talaga siya kalaki. Hindi na yan lalaki pa. Akala mo aratilis. Malaki lang konti sa aratilis guys. Ang cherry tomato ko. So, ayan, ang dami niyang bunga. Ang dami niya ngayong bunga guys. Pati dito sa ibabaw. Ayan, namunga siya dyan. Meron pa yun oh, sa tuktok. Ayun oh, fruit na. Ang dami. So, namunga na siya yun pa. Ang daming bunga talaga niya guys. Ang dami-dami. Yan. Talagang namunga na siya talaga. Ang tagal kong hinintay yung mga bunga niya. Ng dami. Meron dito sa ilalim. Hindi ko lang magalaw. Natatakpan ng mga dahon. Siya guys, ang dami niyang bunga. Ganun pala yung kamatis. Matagal din pala yan siya magbunga. <laughs> Ang tagal ko siyang hinantay. May mga bunga pa to sa ilalim eh. Hindi ko lang makita yung ano. Ayan siya guys. Oh, may bunga dito. Hindi natin makita. Diyan yung bunga niya. Diyan siya. Ito. Bunga niya. Hindi. Ito siya guys. Oh. Ayan, may bunga. Andyan pa sa ilalim. May mga bunga dyan eh. Ayan oh. May hinog na rin. Ito, may hinog na rin guys. Oh. Ayan, hinog siya. Ayan oh. Dalawa yung hinog. May hinog na. Silipin natin. Ayan siya guys oh. Ayan. Tatlo pa nga pala oh. Ayan pa oh sa baba. Ayan oh, tatlong hinog. O, diba? Ang dami na palang hinog. Hindi ko napansin ngayon lang. So, ayan siya guys. Nahinog na siya. Haharbisin ko yan mamaya at aking uulamin. At ang iba hilaw pa. Tapos, pero ito yung unang nahinog sa lahat. Yan. Nag-iisa kasi siya yung unang bunga. At ito nga yung Pangatlo dito sa baba. Yan. Yung tatlo na yan. Nandyan. At hindi na siya lalaki guys kasi cherry tomato nga siya. Hindi siya kalakihan. So maliliit lang siya. Ayan. Mahal yan dito guys. Yung kamatis na yan. Mahal ang cherry tomato. Baka apat. Ay, apat. Apat siya guys. Ayan o. At saka dalawa sa <laughs> apat pala lahat. So, ayan, di ba? Tapos, isa dito sa taas. Ayan. So, ayan yung ating cherry tomato. So, andyan lang siya sa bintana. Tapos, ayun yung mga bunga nandun sa tuktok. <laughs> Nasa tuktok siya guys, yung mga bunga. Sobrang happy ko kasi tagal akong naghintay ilang buwan. Siguro may 4 months, 5 months pa nga yata. At dinagdagan ko ng lupa. Ang ano, ayun, hindi ko na nadagdagan kasi sobrang liit naman nung paso. Ayan. Tapos pinagtutukod-tukuran ko lang siya para hindi siya matumba. So, ayan yung ating cherry tomato. Masarap yan na kamatis, manamis-namis. Tapos, ang bunga niya, hindi na talaga lalaki. Yan siya. Ganyan na yan. Hindi na yan lalaki. Andun pa sa ilalim. Yun pa. Hindi na yan lalaki yung mga yan. Ito, lalaki pa yan. Konti. Ayan. Lalaki pa yan sila. Yung mga yan. Ito, mamumunga pa to. Ayan. So, ayan na nga guys, ang ating update sa ating cherry tomato. May hinog na at yan. Pwede na natin siyang harvestin. Mag-harvest tayo guys. Harvestin na natin tong hinog na unang hinog. Ito yun. Haharvestin natin. Ito na siya guys. Oh. Yan. Harvestin natin. Huwag kang magtampo ha. Ayan siya. Hinog na hinog na eh. Ito. Ito na siya guys. Na-harvest ko na siya. Ganito lang siya kalaki. Ayan. Yung doon, hindi ko muna harvestin yung nandoon. Ayan o. Bukas. Mag-harvest tayo. Pwede rin naman ngayon na. Harvestin na natin ngayon. Ayan. Pwede nating harvestin. Ayan siya. Kasi, ay, laglag. Ayan. Hindi na kasi ito siya lalaki. As in, ganito lang talaga siya eh. Kaya tawag nga niya ay cherry tomato.
Teka lang ha. Ito na siya guys, oh. Lalaki pa sana to itong to. Kasi ito yung unang-unang bunga. Tapos ayan, hindi pa siya masyadong ano, hinarvest ko na. So ayan, at least may na-harvest na tayo guys. Masarap to siya. So ilalagay ko to sa salad. So ayan na nga guys. Ang update natin sa ating cherry tomato. Naka-harvest na tayo ng 5 hinog. So ayan. So hanggang dito na lang aking vlog. Maraming maraming salamat sa aking mga viewers, subscribers, at lalong hindi na sa mga nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you so much. Bye-bye. See you my next vlog, guys. I love you all. God bless.